Tuloy-tuloy tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dito sa Bombo Network News at sa pagkakataong ito kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang uh, tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines dahil nga dito sa inaasahan na buhos ng mga uh, pasahero dyan lalo na sa mga paliparan na pinatatakbo ng uh, Civil Aviation Authority of the Philippines. Pabati natin sa Bombo Radyo Philippines. Uh, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang araw po, Ginoong Eric Apolonio. Kumusta ho kayo?
Well, ongoing na yung ating uh, Oplan Biyaheng Ayos Undas twenty twenty-five sa uh, as per instruction ng ating uh, kalihim uh, Manuel Lopez ng D O T R. Lahat ng uh, forty-four C A A P operated airports ay uh, nasa heightened uh, alert. Ano? Uh, mag-start itong Undas, uh, Oplan Undas sa uh, November, October thirty hanggang November four. So yung forty-four air, airport ng C A A P na kahanda na yan at uh, meron na tayong mga malasakit health test, ano, na kung saan yung uh, desk na yan ang magtutulong doon sa mga pasaherong mangangailangan ng assisted because uh, kung uh, partner natin yan ng Civil Aeronautics Board o P S, P N P A B C Group, yung mga airline, at saka yung mga C A A P uh, personnel at saka medical team, naka-standby na rin yan just in case na uh, kailangan.
Mm. Okay, as of uh, October twenty-eight, uh, gumagana ho ba yung lahat ng ating mga airport na uh, saklaw ng uh, Civil Aviation Authority of the Philippines? Uh, dahil alam ko may ibang mga paliparan hindi nasaklaw ng inyong tanggapan. Pero uh, yung uh, forty-four na mga airport na uh, under ng C A A P, ay kumusta naman ho ang uh, operasyon, uh, Ginoong Apolonio?
Yes, so, of course, uh, lahat, lahat ng airport natin functional. In fact, uh, may weekly reports ang mga area managers din sa mga nasabing airports, uh, pati yung mga facilities nila. Papadala sila sa amin ng update, pati photos, nakikita namin kung talaga maayos yung facilities ng mga nasabing airport.
Mm. Okay, sa kabuuan ho ng uh, panahon itong Undas break, ilan ho yung mga inaasahan nating uh, pasahero? Kanina na tanong natin uh, dun sa may bahagi po ng mga, mga pabiyahe uh, sa pamamagitan ng barko. How about uh, sa mga paliparan? Meron na ho ba tayong uh, estimated number ng uh, atin ho mga pasahero na inaasahan?
Last year kasi it's uh, four point five, ano? Almost four point five. Eh, every year about seven to ten percent. So siguro sa ngayon, maabuti ng uh, four to five hundred thousand. So abutin mga million ngayon this year yung uh, four point five before.
Alright. Ginoong Apolonio, ano po yung mga airport ang inyo po nga inaasahan na magkakaroon po ng labis na pagdagsa naman po ng mga pasahero?
Una-una yung mga tourist-oriented uh, airport like Siargao, Busuanga, Kalibo, Caticlan, Zamboanga, Davao. Marami. Uh, basta yung talagang pinupunta ng mga local tourists natin, we expect na tataas talaga yung ridership. Ano?
Alright, sa L T F R B, mayroon pong mga isinagawa po na random uh, drug testing pag ganito po na sumasapit yung undas. Sa part po ba ng C A A P, tinitest nyo rin po yung mga personnel po ninyo, kabilang po yung mga piloto, syempre at mga flight attendants para ma-avoid po natin yung mga untoward incidents.
Ah, lahat. Uh, every, every month meron kami surprise uh, drug test. Kaya uh, na-eliminate natin yan. Sa ngayon wala pa po dahil monthly nga yung report. Pero so far for the last uh, uh, nine months, uh, uh, nakapagtala lang tayo, more or less, apat lang yata at uh, mga casual employees pa ito, hindi yung regular employees ng C A A P. Doon sa forty-four C A A P airports. Uh.
Alright, dahil yearly nga po, ano, inaasahan po natin talaga yung buhos ng mga pasahero kapag ganito po na uh, undas, especially weekend po, natapat po ito sa weekend. Sa mga airline companies, may mga nadagdag po ba na bilang po ng flights?
Yes, ang mga airports, ang mga airline naman po, alam nila yung demand eh, kaya uh, nagdadagdag sila kung allowed talaga, nagdadagdag sila ng mga flights. Yung ibang mga airlines naman, ang ginagawa, like malalaking airports, instead na yung maliit na single aisle aircraft ang ginagamit, eh yun ang malalaki para at least doble yung capacity ng pasahero, pero isang...
Mm. Okay, uh, sige. At ka, kami makiki, uh, kumusta rin dun ho sa ibang dako pa, no, ng atin hong uh, mga paliparan, ay, mga kumbaga eh, sa local uh, level. Okay, simula nitong weekend, uh, Ginoong Apolonio, ay may mga pagbabago uh, na pala dito sa figure, no, ng mga dumarating na mga pasahero. May na-monitor na ho ba tayo na pagtaas ng bilang ho ng mga pasahero na umuuwi o talagang dun sa uh, ganun pa rin, sa kultura ng Pilipino, last minute ika nga, ano? Ano ho ang inyong obserbasyon so far?
Ah, yes, so mataas na ang demand actually. Uh, that's why uh, ano tayo, heightened alert. Ibig sabihin, walang day off yung ating mga empleyado at nagdagdag pa tayo.
Mm. Okay, finally, yung mensahe na lamang ho ninyo uh, para ho sa ating mga kababayan na nakasubaybay ngayon sa Bombo Radyo Philippines.
Yes, sa mga pasahero ating gagamit ng airport, sana uh, yung mga pinagbabawal na bagay like uh, drugs, mga liquid objects, oversized uh, liquid, bawal po yan. Kaya dapat huwag nyo na isa, isama at makikita rin naman, ano? Yung pong uh, bomb joke, napaka, ano po niya, delikado dahil talagang uh, ang P N P siguro papile kayo, ang papile ng case yan kung gumawa kayo ng ganyan sa loob ng terminal o sa loob ng aeroplano.
Okay, with that, uh, maraming salamat ho, Ginoong uh, Apolonio. And from time to time, lalo na siguro sa peak uh, nitong uh, Undas break na ito, eh, kami ho'y muling uh, makikipag-ugnayan sa inyo, lalo na kung may mga iba pang mga development. Thank you so much. Mga kabombo at mga kastar Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines, si Ginoong Eric Apolonio, at uh, yan ay kaugnay ng mga sitwasyon sa ating mga paliparan.